Asa. <clears throat> O, konti lang yata. Meron din huli. Sarap niya, kanduli boy ah. Ano boy? Ah, may huli din. Ang laki. Tumayo ka boy. Walang salangan eh. May sampung kilo rin. Woo! Na tayo pag-asa nito bo.
Dami mo lambat niya ah.
<laughs> Tatlo yata ang ano mo ah. Tatlong saray ah. Ito, isa lang ah.
Kami lang, ba't walang sira?
Dada. Dadami-dami ng lambat ah. Wala isda na. Oh! Traffic! <laughs> Woo! Ano Jack, di tayo yata makapag-asawang dalawa nito ah. <laughs> Sapuhin na lang natin yan. Sapuhin na lang natin yung dulo. Marami yata ngayon maliliit ah. Jack, yung ano mo, tinatangay na. Woo. Diyan lang kayo lumagay sa atin. Diyan lang sa atin. Dang barangay.
Sa barangay.
Dang barangay lang talaga ang ano ngayon. Kay ano, Duterte, wala ba doon? Wala, ano, malalim na kasi ah. Sa kangkungan, wala sa dulo.
May lanto.
Nakaw po. Yan lang huli nila guys. Di tayo makaka ano nito. Pero okay na yan. Kahit pa paano, makakasampu na yan. Kapo na kailan ka?
Walong kilo.
<laughs> Walong kilo. Sabagay, sariling tinda naman eh. Sa walong kilo, makaka four hundred ka na din dun. Tres media naman gamit mo eh. Kaya ano, maganda-ganda sa kilo yan. Sampu yan mahigit.
Quatro yan?
Kwatro ba gamit mo? Ah, tres media gamit daw niya. Ay, maganda. Sarap, kanduli, malalaki.
Nakakamiss mag-kanduli sa tabi ng pispan eh. Kaso Santa Rosa lang malalaki ang kanduli eh. Ayun pa yung bangus na maliit oh. Ano yan, tumagas. Oh, yan lang huli niya, isang balde.
Bangus.
Ito yan.
Sa'yo ko ang dalawang kilo.
May dalawang, dalawang kilo.
Dalawang kilo.
Magiging tres y media.
Tres y media.
Nakayungay.
Wala.
Tira pa ngayon. Bakit dalawang banata lang ni testing?
Ah, tinesting mo. Pero meron din, nakakuha ka ng kaya ilang peraso.
Tira. Ayan.
Hmm.
Testing ko pala.
Tinesting niya.
Palutang.
Palutang.
Hmm.
Ah. Baka sa ibang lugar, meron.
Siguro. O dyan.
Ibang lugar.
Pero si Tito, marami na nakahuli yung man.
Sa Pasabit.
Hindi nga namin alam ni Dante. Kasama kami Dante kaya kaya ng man.
Hmm.
Hinahanap namin si Dante, ano, kung nasaan.
Hmm.
Si
Ano natin, tulungan muna natin magbuhat si Tatay Sir.
nakaka limang kilo ro.
Peraso kaya huli niya. Ilang peraso yan? Sige. Woo! Ah, pwede na. Makakatatlong kilo rin. Pandiesel din yan. Tatlong peraso. Mga kaigihan. Yan ang mga kasarapan ni ano.
Sampu. Meron pa.
Ah, meron. Meron pa pala eh. Kala ko wala nang nakatago eh.
Kahit pa paano meron eh.
Veterano yan eh. Kaya alam niya yung ano. Oo, meron din. Kahit, kahit pa paano, hindi mawawalan.
Hinahanap ko pa ano, ayun. Habang umaga, nawala yung bangus sa umaga.
Oo, wala yan. Baka siguro nasa bandang hapon na, paggabi.
Oh.
Padilim.
Ako, nakakadali ako.
Hmm.
Kaya nagtatiga ako sa bangus eh.
Oh, eh, syempre.
Kasi nakakasampo.
Hmm.
Eh, siyempre, fifty ang kilo na.
Sayang din. Bah, makakasampu yata ng tilapia.
Nakasampo na. Nakakain ka ba kanduli?
Sige, ilagay mo dyan.
Tapon na natin eh.
Bibigay, bibigay ko yan sa bayaw ko. Bayaw ko mahilig yan. Sige, ilagay mo lang yan.
Hindi, bigyan mo.
Dito, dito, dito. Ito. Diyan oh. Diyan.
Tapon. Kaya tatapon ko lang doon lang eh.
Oh! Sayang. Bayaw ko kasi mahilig yan. Aba, makakasampu yata. Ang ganda ng huli ah. Yan ang mga gusto kong ano.
Sarap.
Ito,
Oh, may bangus ka pang ano ah.
Testing nga ako ng ano, paano yun.
Hmm.
Baka pa sumasalag sa akin.
Hmm.
Dalawang pirasong ayun na.
May bangus pa siya oh. Tapos may ayungin pa. Malalaki pala pagka sumalang sa ano no.
Oo.
Oh, may ano, may biya. Isa. Ayan, isang peraso. Kung marami yan, ako. Sarap niyan. Ano yung nahanap nun? Apo mo? Ba't ah, lumulusot na? Lumulusot na yung bangus niya. Woo! Ito ang huli niya. Ilang pirasong bangus. Tsaka ayungin. Ito yung masarap, pinakamahal to. Guys, ayungin. Kano kilo nito? Malalaki. Malalaking ayungin. Malalaking ayungin. Ah, kami sa mag-ayungin ah. Woo! Yan ang huli ni Tatay Aser. Nagapit ang... Oh, yan ang mahal. Boy, yan ang mahal.
Ha? Kana.
Ganda talaga eh. Sabi mo wala. Makakasampu. Oh, sampung kilo. Shout out kay Ma'am R A Garcia. Thank you, thank you sa suporta sa aking YouTube channel. At lahat ng mga pumunta sa aking YouTube channel. Love you all. Ba, ganda oh. Ganda huli ah. Lang ang ano.
Ha?
Sabi mo, ano lang, kunti lang.
Mga twenty.
Oo, oh, maka twenty rin. Sabi niya, kunti lang daw ang huli niya. Grabe yung ano. Grabe talaga tong tropa ko. Alang ano eh. Huwag ganun. Talagang ano ah. Mga ilang kilo kaya yan? Ito. Ilang kilo kaya yan?
Doon sa taas ka dyan.
Kuhanin ko. Wah! Huli niya.
有人，
Sabi mo, walang twenty. Eh, twenty naman to ah. Wah! O ano? Uy! Nad.
Oo, oh, na.
Sige. Uy! Pang-ihaw ah. Salamat. Uy. Nandiyan pa yata yung isa ah.
有人，
Ah, nandiyan pa yung isa. Dalawa yan. Dalawa yan. Tignan mo.
Salamat, meron na tayo. Torse. Woo. Kadali ata, twenty ah. Oh, yun po. May bonus. Yan, pandisil. Pandisil yan. Sampo.
Veinticuatro.
Quatro. Kadali. Dalawa. Una media. Nad, salamat ah. <clears throat> Ay, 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 ay. Yan ang huli niya. twenty-four. Hmm. Saka to.
Veinticuatro.
Walang huli. Yan. May paparating pang isa. Antayin natin. Si Boss Bossy. Marating. Ha? twenty-four. Ang waray upay. Kahapon nakadali ka. Ay, ay, ay. Ano naman natin to? <laughs> Aray upay ah. Lagi kang waray upay ah. Tingnan natin. Kahapon nakaisang banyera ka daw ah. Ah. Kahapon nakadalawang banyera ka daw ah. Nung waray upay.
Marami-rami na ako may tatakal sa, may tatakal sa baklat ko.
Uy, ang laki nun ah. Ayan, tatarak mo yan? Oo, oh, pwede pa yan. Grabe, ang laki nun ah. To, ang laki. Grabe, ang laki nun ah. Panlaban to ah. Hato. Panlaban. Nako, dadatingan ah. Wala nga. Wala nga huli pero may malaki. Sige, kuha mo ah. Buhatin mo. Boy, jumbo.
Laki na disiyete piraso.
Boy, jumbo. Le. Ilang kilo kaya to?
Siyete piraso.
Ilan?
Siyete piraso.
Siyete. Siyete.
Waray upay ito!
Saan si Onad galing?
Trenta daw uli siya, may trenta na uli noon.
Ha?
May trenta daw uli noon. May trenta daw uli.
twenty. Megit. twenty. twenty-four.
Ha?
twenty-four.
Wala, ay pilag yung hype man.
Doon yun sa la, paborito niya yun dun eh.
Ah,
Tulungan muna natin sila magbuhat. Ay, ay.
Dumi ba talaga to, te?
Woo!
Dumi yan. Kala ko yung parang balat.
Ay, Diyos ko. Bebe, bebe, si Mama.
Kaputang bata pa ko.
Woo!
Ate, wag dyan pag ganyan pag
Sipag. Okay lang yan. Bawi na lang bukas. Ah, may sampu ka rin. May sampu ka rin.
Kung kung pang ano.
Ha?
Atol patornilyo.
Saan? Wala na dun ang tornilyo eh. Nagkandawala yung mga tornilyo namin dun.
Hindi, mayroon ako extra. Iniram ni Tito Busi.
Ah, mahal pa. <coughs> Excuse me, mahal pa naman ang ano,
Oh, thirty-five isa nun eh.
tornilyo ngayon. thirty-five.
thirty-five.
Ay, Diyos ko. Buhay. Ah, may isang timba din. Ayun din ah. Ay, ayan. Ay, kwatro ang ano dito sa atin eh. Tabi.
Mas may huli ba sila?
Hmm, sila kaya sir. Mga ganda-gandang huli. Nakasaglit daw siya.
Nakalang kilo rin.
D size. Nag-umang kasi siya ng ano, naabala siya ng pang-ayong.
Sila kaya Jimmy, huli ba?
Ewan ko lang, dyan gumarahe.
Pigid to. Gusto ba pigid?
Sige, lagay mo dyan. Bibigay ko sa bayaw ko. Salamat. Whew. Ano, ta ano doon natin ba oh?
Papapangit naman ang timba binigay mo, alam bro yun eh.
Hindi! Buo yan! Buo yan!
Alam bro yung kanyan eh.
Hindi, buo yan.
Nakakaipon na ako ng pambaklad ko.
Oh, pambaklad daw eh.
Baklad daw.
Whew. Talagang pambaklad daw eh.
Sa ano, baba. Tabi.
Pumunta ka ron.
Wala nga, dumiretso na lang ako eh.
Oh, dapat doon ka. Naroon yata si Boy Boy. Wala pa eh.
May nahuli, baba pa, ay pa tumaas.
Wala. Lugi.
Ayos dyan.
Mga sampu, ayos na. Pandisil lang muna. Yan, sayang yan. I, i, kano kay Busi? O, binigyan ka na ha.
Wala ya.
Binigyan ka na, magrereklamo ka pa.
Malilititakan mo ka rin.
Hindi, tata, kaya isama mo doon sa malaki.
Nasama mo sa malaki.
Isama mo sa malaki. Isama, isama mo sa malaki.
Nakasama mo, sama mo sa malaki. Nakasama mo sa malaki.
Isama mo nga sa malaki.
Tangkina.
<laughs>
Kaya nga yan, sama mo sa malaki.
Wala ayaw, inayawan no.
Pag-aapot, sinama ko sa
Masayang eh, ba't tayo mitakan?
isang piraso lang eh.
Malamang mabili yan eh.
Tulungan ko muna to.
Ito.
Mahirap magbuhat ng ano. Woo! Ang buhay namin. Oy, oh, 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 oh.
Sasabon niyo sa tao, sasabon niyo dyan.
Oh, oh, oh.
Taka ka.
Woo! Baka bukas. Bunso, tayo muna bunso. Sasabitan ka ng tinik.
Ah, may dose to, boy. Ano?
Siguro.
dose. Wala, naligaw si Daddy. Ah, tayong buhay ngayon. Sila naman wala. Si Roger, naka ano lang, sampo. Diyes media.
Wala talaga. Sama-sama kami dapat.
As, sama-sama kayo.
Wala talaga isda.
Si Una, daw ko saan naligaw yun.
Konti lang yung nakachamba. Nakachamba lang yun.
Oo.
Sama-sama kami. Kaya alam kong wala talaga.
Ano. Ano talaga. Tiyaga. May sampu yan.
Quince.
Dami. <laughs> Konti nga lang. Trese, dose media. O, oh, ayan ah. Dose media. Woo!
Sino yung boy boy?
Bongbong.
Bongbong.
Ball talaga. Parang ano ah, ulyanin ka na.
Yes.
Ulyanin ng kaibigan ko. Woo!
Sino dumating pa?
Woo! Ditong ano, veterans. Wala. Wala daw huli. Uy! Nako, oh, bangus. Bangus. Lalaki nun ah. Ah, nagbangus pala yun. Huli niya.
Santa Rosa eh.
Ha?
Hindi makadayo ng Santa Rosa.
Wala.
Hanggang dyan lang.
Diyan dyan lang.
Kakaikot-ikot eh.
Wala daw sila huli guys. Ayan lang. Pero okay na yan.
Kakaikot-ikot sa Taguig.
Kahit pa paano meron ka. Makakatiyaga na. Yan lang huli niya guys. Kahit pa paano, may pambili din ng ulam. <laughs> Pangulam lang.
Puro lang, wala nang bigas.
Ulam. Ulam lang guys. Wala, wala daw bigas. Woo! Let's go. Buhay. Kailan tayo asinso nito? Yan ang huli niya. Isang timba.